Ayun po, ngayon po naman tayo matiba ng saging. Maigi rin. Oh. Yun, para pong pwede na yun. Pwede na nga yun. Ayun, at saka po pala rin mga saging natin din eh. Ay, nagtumbahan na. Oh. Sayang. Yan, nauna nang matumba. Ate pong tatanggal ng dahon para baka babawi-bawi. Gawa po nung nakaraang maulan. Hindi ko po muna kukuhain yung puso at hindi pa po natin magugulay ay sayang. Hmm. Eh, lubang pa ito na rin isa. Saka na po natin kukuhain yung puso pagka tayo may gugulayin na. Naipa po yan, o mga nagtumbahan na. Hmm. Para po naman rin magkakaigi na sa pinakro. <laughs> Payat.
Hindi ko na rin puti, puputulin agad. Pwede ito sa pinakro, oh. Para po tumigas-tigas pa. Palagi ko yung lambot na lambot pa ayo. Yan, oh. Eh, eh, yan. Pagka kanto bibo pa. Oh. Yan. Payat pa na po. Hmm. Nag-atumba na ari mga ari. Ari pa lang isa kapo na tumba. Nahilan ng letting. Oh. Yan, oh. Dito tinali yung letting. Papunta doon. Sa banda-banda po doon dulo. Lumambot ang lupa. Pakilasa ko, oh. Ay, siya nga, oh. Ari po, parang pwede na isa, oh. Pagkapayat naman yun, oh. Dadalawang piling, pwede na rin po yan. Titingin pa tayo din. Dadalawang piling. Nasaan pa ganyan? Lalaki ng puso na rin, oh. Ay, parang wala pa rin. Ano ka, may laman na yun. Parang payat pa, ano po. Tingin tayo sa loob. Wala, yun lang. Yan, ari po pala yung mga natumba. O, nandun na tayo. Ari bang isang ari, mataba na. Para mas mataba pa ari. Para mas mataba pa po pala ari. Ating tutugangan na din eh. Payat pa po yun nandun, ihuhuli na natin. Mas maunahin po natin ari. Yun, oh.
Eh, eh. Ah, mataba-taba. No. Pag pinapatumba, ayaw. Pagka hindi pinapatumba, natutumba ng kusa. Pwede na. Woo! Kangkong! Kangkong! Oh, papareda ko! Puputulin ko lang are. Yo. Sige, San! May nabili po kangkong. Alam po nila, eh, pag nandyan yung sasakyan natin, may tumatawag sa atin, nabiling kangkong. Tara po, natin pagbibilhan muna. Diretso na tayo na rin. Ayos na rin, may nabili po. Tara, sa palos. Yan, ang gaganda na ng kangkong din sa gilid. Doon na po ating kukuhain. No? Ari yung mga tinambak dito. Oh. Para po dumiretso yung bahay nyo nabili. Ang gaganda, oh. Ari po hindi sa plat natin na kinuha. Ang dami din sa gilid. Oh. Mapipira na rin. Fresh kangkong.
Yang itik andyan sa gitna ng palayan po. Nangangain ng palay. Yung pagkagaganda po. Mm. Kuya July! Klase kayo pauwi na uli ah. Ba? Ah. Pailea. Ang galing ka nga ba ah. Nain na po yung nabili oh. Oh, di na insan, di na. Gara oh. Di nila ang sa gilid oh. Kanina ka pa ba nasigaw?
Doon, nakadalawa na ako doon.
Oo, sisigaw ka ng malakas at ako'y
Ay, nakita ko sa Misagay para may nag...
para magtataga.
Oo, okay doon.
Kaya ang ganda na rin, hindi ko kinuha sa plat, o dula sa gilid oh.
Ay, kaya doon ako pupunta.
Oo, oo. Gipang-gisa ba ang gawa ninyo?
Oo.
Ang sarap naman ginisa yan oh.
Lagi ko lang, pesos.
Siya nga.
Tapos may tuyo.
Yay, solved na.
Tapos may tuyo. Sampung piso nga ba?
Oo, tama. Ayos na. Sa bayan ay fifteen ba ka o twenty?
Ay, ito. Hati yung pare.
Oo nga.
Wala ba ang pare doon?
<laughs> Ay, oo. Salamat, insan.
Salamat.
Oo, hala.
Mga punta tuloy.
Oo, tumawag ka na lang pag narinig yung sasakyan.
Talong ka rin ba?
Ha?
May talong ka rin ba?
Ay, ubos na.
Hindi, kung may talong ka din.
Ay, naro sa dulo, meron.
Kailan ang puti mo?
Mga tatlong araw. Ayun na yung maliliit lang ang talong ko.
Oh, pang, pamprito lang yan.
Ayun, yun na nga, oo.
Ayos mo prito.
Oo, sige. Talong, okra. Agawa nga namin sa talong at okra pagkaprito, aadubuhin sa tuyo.
Ay, hindi, hindi ano, huwag na yung okra. To, ano na lang, talong. At di masyado nakakain yung mga anak ko ng okra eh.
Ah.
Ah, pag bumili ng okra, di ako lang kakain.
Ah. Ay, siya nga. Pero sanahin mo, tiyan, sarap.
Ay, talong sila na nakakain prito.
Yung maliliit lang.
Oo, ayos lang yun.
Mga tatlong araw, insan.
Oo.
Araw-araw naman pinapanguhanan ay.
Pinapaaraw-araw ba?
Ay, araw- araw-araw pinapanguhanan. Ay, kanina katatlong pangunguha.
Ay, hala. Saan minsan?
Oo.
Ano nga ba?
Ay, hala, sige.
Huwebes, Biyernes.
Ah, di ba sa tumawag ka dito ng tatlong araw at meron?
Hala.
Oo, hala. Salamat.
Ah.
Oh. Mga suki po natin yan. Minsan po no, pinapalabisan ko na talaga yung kanila. Minsan, binibigyan na po natin. Yan po, hindi na po sila, yung once na mabigyan mo sila ng ilang beses, hindi po mag-aanong sabihin tabindaan, tatakbot kukuha, wala, wala po diyang ano, wala po sa ating nangyayaring ganyan. Sa bagay, hindi rin naman natin kita, pero sa, sa ano ko po naman, wala pa naman. Kumbaga, pwedeng kumuha na lang, o edi may mga pasobra po naman. Kuya Saji! Hohoy! Oh, di ko lang po kinuha. Oh. Yan, ang pagkalulusog po naman ay. Oh. Halos ang naka-mulching pa sa kanya yung parang pinagtabasan po ba yung mga dayami. Oh. Ah, bilis lalago po uli yan. Minsan po ang episode natin ay ganoon. Tayo naghapon ng saging o may tumawag, ay diretso na. Ah, oh, yung totoong ano po natin din, totoong ganap. Naay pa nga sa gilid. Oh. Ay talagang aray, oh, pag nasa backyard po ay. Oh. Yan, oh, mga sibol-sibol. Oh. Talong daw po ang kasunod nilang bibilhin. Ay nagpa-schedule ako ng ano. At minsan po ay maraming kumukuha. Aho. Minsan po yung mga nagtatrabaho sa atin, sabi ko, libre naman iyan pag sila na po ang ano dito. Yung po ang ano nila eh. Libre na ba yung kanilang uulamin? Ayun po. Paano po? Ako pong papaalam na po uli sa inyo. Na ano ating saging o di ko binuhat. Ayun, salamat po sa inyo pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.